Iniisip ka niya ngayon. Hindi ito pagpapalabis. Talagang iniisip ka niya. Hawak ang cellphone kanina, binabalikan ang mga sandali na pinagsamahan niyo. Mga litrato. Mensahe. Mga alaala. Wala siyang ipinadala kahit ano, ngunit tiningnan niya ang bawat detalye. Parang sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili sa isang bagay na alam na niya, natalo na siya. At alam mo yon dahil hindi nagsisinungaling ang instinct. Naramdaman mo nung siya ay nagsimulang lumayo, nung nabawasan ang mga mensahe at ang dating kasiyahan ay naging wala. Sinabi niya na may iba siyang ginagawa, pero iyon ay isa lamang ibabaw. Ang totoo ay tinatalo siya ng takot sa loob. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay naguguluhan sa kawalang kasiguraduhan. Sa totoo, litong-lito siya. Lumalabas kasama ang iba, sinusubukang maging masaya sa mga sayawan, tumawa sa mga walang lamang usapan. Pero sa kaloob-looban, alam niya na wala kang katulad. Hinahanap-hanap niya ang iyong kasiglahan, ang iyong presensya. Ang usapan inyong dalawa, malalim at totoo, iyon ay isang bagay na hindi na niya muling natagpuan. Kaya't naghahanap siya ng mumo ng pansin, sinusubukang mapunan ang kakulangang iniwan mo. Hindi mo lang ito iniisip. Sinabi niya na kailangan niya ng oras. Mensahe para sa'yo. Isang kasinungalingan iyon. Ang kailangan niya ay tapang. Tapang para aminin na nahawakan mo siya sa paraang hindi nagawa ng iba at iyon ay pinanlalamigan siya. Alam niya na nabasa mo sa pagitan ng mga linya na nahawakan mo ang mga sugat na itinatago niya. Ngumiti man siya sa iba, ngunit hindi umaabot ang kasiyahan sa kanyang mga mata. Napansin mo yon? Ang ngiti niya ay hindi na pareho. Mayroon sanang sigla noong kasama ka niya, at ngayon tila isa na lamang maskara. Tinatago niya na iniisip ka pa rin niya tuwing gabi, na bawat beses na makipag-ugnayan siya sa iba, ikinukumpara niya sa inyong pananaw. Walang maikukumpara. Wala ni isang lumapit. At habang ito'y nangyayari, hinaharap mo rin ang sariling mga hapdi. Sinusukat mo ang mga oras, tinatanong kung iniisip ka pa rin niya. At ang sagot ay, ngunit hindi ibig sabihin na Ele vai fazer algo respeto. Siya ay nakakulong sa kanyang sariling takot at pagmamataas. Samantalang ikaw ay sumusubok na magpatuloy, siya ay habambuhay ng paralisado, muling binubuhay ang parehong mga sandaling hindi na nangyayari. Inisip na niya kung ano ang magiging pakiramdam ng muling makasama ka. Ang taong ito ay gumagawa ng mga senaryo sa kanyang isip na nagpapatindi sa kanyang sakit. Iniisip niyang kumatok sa iyong pintuan o sadyang makasalubong ka.
pag-uusap sa kanto, mga mahiyaing ngiti, pero sa parehong oras, pinipigilan niya ang sarili na umakto. Ang katotohanan ay alam niya na magiging masakit ang makarinig ng hindi, at lalo pa siyang napaparalisa. Minaliit ka niya. Minaliit niya ang nararamdaman niya. Ngunit ngayon, sa paglapit ng katotohanan, napagtanto niyang hindi ka madaling kalimutan. Ikaw ay malaking kawalan sa buhay niya sa isang paraang hindi niya naintindihan hanggang ngayon. At hulaan mo, napagtanto niya na ang pagkawala ay isang bigat, isang pasanin na dinadala niya ng mag-isa. Kahit hindi niya aminin, ang brutal na katotohanan ay natatakot siyang mawala ka ng tuluyan. Natatakot siyang baka nakatagpo ka na ng ibang taong maaring magbigay sa iyo ng hindi niya kayang ibigay. Habang iniisip mo siya, namumuhay siya sa isang tahimik na siklo ng pagsisisi. Nais niyang magkaroon ng isa pang pagkakataon, pero hindi niya alam kung paano hihilingin ito, parang nawala ang pagkakataon sa isang di mababawing paraan. At ikaw, samantalang patuloy sa iyong buhay, iniisip mong baka ikaw ay kanyang ini-ignore. Pero hindi ka niya ini-ignore. Pinagmamasdan ka niya, nararamdaman ka niya, at alam niyang ang kanyang ginawa ay mali. At alam niyang dadalhin niya ang pagkakamali na iyon magpakailanman kung hindi niya makakayang baliktarin ang sitwasyon. Lumilipas ang oras at, habang sinusubukan mong maging matatag, ang taong ito ay nawawala ang tapang. Siya ay nagkukubli. Nagkukunwaring maayos ang lahat, pero alam niyang ikaw ang lahat at ang katotohanang iyon ay masakit. At sa kaibuturan, alam na niya yon. Hindi lang niya alam kung paano haharapin. Ang taong ito ay nalulubog sa mga alaala na mas gusto niyang kalimutan. Sinasabi niyang siya ay masaya. Pero sa totoo lang, ang bawat tawa ay nagtatago ng isang kawalan na alam mong mabuti. Samantalang ikaw ay natutulog, siya ay nalulunod sa mga alaala ng kung ano ang meron kayo at kung paano yon itinapon. May ngiti sa kanyang mukha, ngunit sa loob, siya ay nagliliyab. Sinabi niya na kailangan niyang magpatuloy, ngunit wala naman siyang pinupuntahan. Ang tunay niyang kailangan ay ang lakas para harapin ang kanyang winasak. Siya ay naroroon, sinusubukan kumbinsihin ang sarili na magiging masaya siya nang wala ka, habang sa totoo lang, ang kakulangan mo sa kanya ay hindi matitiis. Siya ay nagpapakalibang sa mga kaibigan, sa mga party, sa anumang bagay na makakapigil sa isipin ka. Ngunit ang katotohanan ay, sa mga sandali ng kalungkutan, hinahanap ka niya sa bawat sulok, sa bawat kanta, sa bawat tawa na naririnig niya. At alam mo ito dahil, kahit wala kayong komunikasyon, may koneksyon na hindi kailanman nawala. Naramdaman mo nang nagsimulang lumayo siya, at hindi iyon walang dahilan. Ang pakiramdam na iyon na May mali na ang distansya ay hindi natural. Ngayon, siya ay namamalimos ng mumo ng atensyon na minsan mong inialok ng bukal sa loob. Kailangan ka niya, ngunit ang kanyang pride ang pumipigil na umamin siya. Samantala, nakikita mong lumalabas siya kasama ang iba, sinusubukang hanapin ang kung ano ang meron kayo, ngunit ang katotohanan ay wala nang makakahalintulad mo. Hindi mo yon iniisip, napapansin niya yon, kahit na ipinagpapalagay niyang hindi. Siya. Niloloko ang sarili, ngunit alam mo ang butas sa loob niya, isang butas na kilala mo ng mas higit pa sa kahit sino. Ang katotohanan ay, miss ka niya sa paraang hindi niya kayang ipahayag. Nararamdaman niya ang sakit ng pagsisisi, ngunit hindi niya alam kung paano babalik. At iyon ang kumakain sa kanya mula sa loob. Natakot siya na ikaw ang isang napakalaking hakbang, at ngayon ay nakulong siya sa takot na iyon. Siya ay kumakapit sa mga alaala na nagpapahirap sa kanya, habang nagkukunwari na hindi mahalaga ang kanyang nawala. Hindi siya maaring magpatuloy, ngunit wala man lang lakas ng loob na subukang muling mabawi kung ano ang kanyang pinakawalan. Samantala, ikaw, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay, subalit sa bawat pagkakataong tumunog ang iyong telepono, sinusuri mo kung siya. Ang pag-asang iyon, gaano man kaliit, ay nariyan pa rin, nagdudulot ng sakit at isang pag-asam na pilit mong tinatangka na huwag pansinin. Ngunit ang katotohanan ay alam mo na hindi siya sapat na malayo upang makalimutan siya. Bawat hakbang na iyong nilalakbay patungo sa hinaharap ay binabalik ang alaala ng kung ano ang maaring maging kayo. At ang malupit na katotohanan ay siya'y nakikipaglaban sa mga demonyong hindi mo kailanman nakita. Naghuhuwad siyang okay lang siya, ngunit bawat ngiti ay isang pagsusumikap. Siya'y nagsisisi. Ngunit pinipigil siya ng kanyang pride upang manahimik. Malinaw na nais niyang bumalik ka. Ngunit sa kanyang kilos, tila hindi lumilipas ang oras at walang pwedeng magbago. Nais niyang malaman mo, ngunit hindi niya sinasabi, at ito'y lalo pang nagpapataas ng iyong pagkadismaya. Lalo siyang lumalayo, ngunit sa araw-araw ay napagtatanto niyang hindi ka mapapalitan. Kung gaano niya sinasabing siya'y nasisiyahan ay isa lamang pagpapanggap. Sa kaila-ilaliman, ang nais talaga niya ay bumalik ka, ngunit siya'y paralisado ng insekuridad. At alam mo na yon. Nagpapatuloy ang siklo at habang lumilipas ang panahon, kayo'y nagiging mas malayo, ngunit ang damdamin ay hindi naglaho. At tignan mo. Lahat ng nangyayari ngayon ay nagtutulak ng ideya na, kahit hindi niya kayang ipahayag, ang koneksyon sa pagitan niyo ay nandyan pa rin, kahit sa katahimikan. Hindi niya matigil ang pag-isip sa iyo, kahit hindi niya inaamin. Patuloy niya iniisip kung paano iba sana ang lahat.
Habang ikaw ay natutulog, siya'y gising, pinanunumbalik ang mga sandaling malinaw na nakalaan na maging higit pa. Miss na miss niya ang kung anong meron kayo at tinatangka itong huwag pansinin. Hanggang ngayon, nagawa lamang niyang ilihis ang tingin, walang tapang na harapin ang katotohanan. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit ang totoo, hindi niya alam paano haharapin ang nararamdaman. Siya'y naliligaw, litong-lito, nakukulong sa isang siklo ng pagsisisi. Bawat mensaheng hindi niya pinapadala, at bawat pag-isip na tinatangka niyang itaboy, ang kaalamang na ang pagkawala ay patuloy na lumalawak. Napansin mo kung kailan siya nagsimulang maglaho. Yung mga plano na ginawa niyo ng magkasama. Ang akala mong pangako ay naging. At alam mong totoo ito dahil naramdaman mo ang pagbabago sa enerhiya. Yung dati natural, ngayon isang tahimik na paglaban. Ang taong ito ay napapaligiran ng mga kalibangan, lumalabas, nakikipaglandian, sinusubukang punan ang kakulangan na iniwan mo. Pero sa kaloob-looban, nararamdaman niya na walang makakatumbas sa'yo. Nakikipagkita siya sa iba, pero walang sinuman ang kayang saklawan ang meron kayo. Parang sinusubukan niyang buuin ang 1,000 pirasong puzzle, pero nawawala ang gitnang piraso na nagbibigay kahulugan sa larawan. Hindi ka nag-i-imagine. Ang katotohanan ay nagpapapansin siya para sa mumo ng atensyon, habang kunway maayos lang siya. Ang matinding katotohanan ay, sa kabila ng kanyang pagpapanggap na walang alalahanin, mas hinahanap-hanap ka pa niya kaysa sa kaya niyang aminin. Ang tunay niyang gusto ay paraan para makabalik, pero hinahadlangan siya ng pride. Nagtatago siya sa likod ng mga pansamantalang libangan, dinidistract ang sarili, pero ang totoo'y ang itinatago niya ay isang kawalang puno na walang sinuman ang kayang punuin. Lubos siyang nagsisisi, pero hindi niya magawang siya ang maunang gumawa ng hakbang. Kinakain siya ng takot at kawalan ng kumpiyansa. Samantalang ikaw, nandyan, hinaharap ang sakit. Akala mo'y maaaring may pakialam pa siya, pero alam mong kung ano ang totoo, kapiling ang katahimikan, malayo sa katotohanang magpapalaya sana sa inyo. Ang natira ay espasyo sa pagitan nyo kung saan dapat ay nandoon ang koneksyon. Ulit-ulit mong itatanong sa sarili mo kung iniisip ka niya, kung namimiss ka niya, pero ang sagot ay isang baliktunog sa kawalan. At alam mo na yon. Ang taong ito ay nasa isang walang katapusang siklo ng pagsisisi. Nagigising siya na iniisip ka at sa gabi, habang sinisikap matulog, ang mga alaala ay ginugulo siya. Naaalala pa niya ang amoy mo, naririnig niya ang tawa mo na umaalingawngaw sa kanyang isipan. At kapag wala ka, kumakapit siya sa mumong atensyon na kaya niyang makuha sa iba.
Pero walang makakatumbas sa'yo. Sinabi niya na kailangan niya ng oras. Nagsinungaling siya. Ang talagang kailangan niya ay tapang para harapin ang katotohanan na wala niya ang pinakamahalaga niyang pag-aari. Maaaring nakikipag-date siya sa iba, sinusubukang punan ang kawalan. Pero ang mga interaksyong iyon ay mga distraksyon lamang. Habang natutulog ka, nagtatanong siya kung iniisip mo pa rin siya. Kung may nararamdaman ka pa. Sinusubukan niyang huwag pansinin ang mga damdamin, pero ang katotohanan ay hindi niya makalimutan. At alam mo yon dahil nakita mo ang lahat ng nangyari. Napansin mo ang maliliit na pagbabago sa paraan ng kanyang pagsasalita, sa kanyang pagtingin sa iyo. Nararamdaman mo noong siya'y lumayo, noong nagsimula siyang mag-iba ng kilos. Hindi lamang ito iyong imahinasyon, ito ang realidad na kayong dalawa ay umiiwas na harapin. Pagtuunan ng pansin ang mga senyales na nagpaklaro sa iyo na hindi siya maayos nang wala ka. Maaaring tinalikuran ka niya. Pero narito siya, nagmamakaawa ng mumunting atensyon. Naghahanap siya ng mga sagot. Nawala siya at nalulunod sa duda. Bakit hindi siya makapagpadala ng mensahe? Ang taong ito ay natatakot. Takot na baka hindi siya sapat, na baka hindi mo na siya gusto. Alam niyang hindi siya basta-basta pwedeng bumalik ng walang paalala. Matapos ang lahat ng nangyari. Maaaring sinusubukan niyang magmukhang malakas, pero ang katotohanan ay siya ay basag sa loob. Samantala, patuloy ka sa iyong araw-araw na gawain. Malinaw na hindi mo lang siya basta makakalimutan. Nakikita mo at nararamdaman ang pagkawala niya kahit na sinusubukan mong hindi ipakita. Sinasabi ng mga kaibigan mo na dapat kang magpatuloy. Ngunit paano mo gagawin yon kung napaka-intense pa ng sakit ng paghihiwalay? Nagtatanong ka kung ano ang nangyari sa inyo. At ang sagot ay simple, sinira niya. Nararamdaman niya ang bigat ng pagkakasala sa kanyang dibdib. At hindi lang ito pangungulila, ito rin ay pagsisisi na hindi niya pinahalagahan ang totoo sa inyo. Para sa kanya, mas madali ang magtago kaysa harapin ang mga damdamin. Bawat araw na lumilipas, nauunawaan niya na nauubos na ang buhay niya. At iyon ang kumakain sa kanya. O katotohanan na kailangan niyang harapin ang ideya na maaaring sumusulong ka na ay hindi matitiis. Samantala, pinapanood mo ang iyong buhay na nabubuksan ng walang sagot sa mga tanong na patuloy mong itinatanong. Napapaisip ka kung mahalaga pa rin siya, kung may nararamdaman pa rin siya. Ang totoo, mahalaga ka pa rin sa kanya. Hindi lang niya alam kung paano ito harapin. Nakatrap siya sa labirinto ng damdamin at kawalang katiyakan na siya mismo ang lumikha. At sa tuwing nakikita mo ang bagong post niya, bagong larawan, bagong tagumpay, masakit ang katotohanan. Ipinapakita niyang masaya siya, pero alam mo ang kabuuan ng istorya. Alam mo na ang talagang nais niya ay maibalik ka sa tabi niya.
Pero mas malaki ang pride niya kaysa sa kagustuhan niyang makipagbalikan. At sa kaloob-looban, sana kanyang patawarin siya isang araw. Pero ang tinatago niya ay hindi pa niya pinapatawad ang sarili niya. Kamakailan, sumabog siya sa wala lang. Ang pressure na wala ka sa tabi niya at ang pangangailangan na mapuno ang kawalan ay umapaw na. At sa mga oras na yon, lumabas ang mga pinakamasakit na katotohanan. Nagsimula niyang mapagtanto na wala siyang halaga gaya ng dati kung wala ka. Kung ano man ang mayroon siya, hindi iyon sapat para sa kaluluwa. Umalis siya noong kailangan mo siya, at ngayon kailangan ka niya higit pa sa dati. Naisip mo na ba ito? Nakikita niya na ngayon kung sino siya talaga. Sa bawat bagong taong pumapasok sa kanyang buhay, napapansin niyang hindi pareho ang koneksyon. Walang nakikita ang tunay na siya gaya ng pagkakakita mo. Walang nakakapagpadama ng kanyang puso gaya ng nagawa mo. Alam niya na ang mga pagkakamali ng nakaraan ay pumipigil sa kanya, pero hindi niya alam kung paano ito haharapin. Araw-araw, sinusubukan niyang hindi isipin ka, pero ang totoo ay palagi kang nandoon. Ang malupit na katotohanan ay, nakatrap siya sa isang self-imposed cycle ng kawalan ng pagkilos at pagsisisi. Hinihiling niyang nagawa niyang ibang paraan ang mga bagay. Sa bawat mensahe na hindi ipinadala, bawat tawag na hindi ginawa, lumulubog siya ng mas malalim sa kanyang sariling isip. At ngayon, nakikita niyang namamalimos siya ng mga mumo ng ang atensyon na handa ka nang ibigay dati. Isang posibilidad ng pagkakasundo na ngayon ay tila malayo na. At ikaw naman, patuloy na nabubuhay. Sa karga ng emosyong dinadala mo, mayroong labanan sa loob mo. Sinusubukan mong magpatuloy, ngunit ang mga alaala ay nagpapaikli ng iyong hakbang. Bawat halakhak na inyong binahagi, bawat sandali ng katahimikan na puno ng kahulugan, lahat ay nananatiling mabigat. Para bang nalulunod ka sa mga alaala at tanong. Alam mo na ang pagkukulang na nararamdaman niya ay totoo. Maaaring hindi niya sinasabi, ngunit nararamdaman mo. Ang kalungkutan ay yakap siya sa mga gabi na siya ay pinakanagiging marupok. Namumuhay siya bilang isang mamamahayag na naghahanap ng balita tungkol sa iyo, ngunit walang lakas ng loob na gawin ang dapat gawin. At alam mo na ito. Ang katotohanan ay ang oras ay lumilipas at nawawala ka na sa kanya magpakailanman. Samantala, nararamdaman mo ang bigat ng paghihintay, ng kawalan ng katiyakan. Bawat segundong lumilipas, lalo siyang napupuluputan ng kanyang pagmamalaki, at lalo ka namang napapalayo sa kanya. At alam mo na ito.